Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Gwen Zara de Pelandas mula sa ikatlong baitang. Ngayong araw, dinaraos natin ang Buwan ng Wika na may tema Filipino Wikang Mapagpalaya. Ngayon, pakinggan niyo naman po ang aking tula. Sandata! Ayate, paghigugma, pag-ibig at pagpangga. Salita man ay iba-iba, minsan hati naman ay isa. Pagmamahal sa katutubong wika, ating ipreserba. Payak na siyensya, ating lubos na mauunawaan. Gamit ang wikang nakagisnan sa lupang sinilangan. Sa pagtuklas at paglikha, ito ang naging kasangkapan. Pag-unlad ng bansa, ito ang naging wikang Filipino naging sandata sa pag-usbong, mensahe ng pagkakaisa at pagtulong-tulong. Pandemya at problema man ay nagpatong-patong. Iisang wika at diwa pa rin ang isinusulong. Kaibigan, ito yung pakatandaan. Sariling wika'y gamitin sa wastong paraan. Malayang mapapahayag, pasaliksik at balagtasan. Maging sa paglikha at pagtuklas tungo sa kaunlaran. Maraming salamat po.